Ayan guys, matagal ng pangarap ni tatay na magkaroon ng bangkang motor. Sabi ko sa kanya, riregalo ko siya ng bangkang motor ngayong New Year. Ayun guys!
So ayun guys, good day. So ayan, what's up mga Napadaan Lang Channel.
Sup?
So for today's video nga guys, eh, meron nga pala guys tayong bibilhin na reregalo natin doon sa tatay ni Dugong. Katulad guys nung sinabi ko sa inyo, nung nakaraang video natin, eh, bibilhan natin ng bangka yung papa ni Dugong na motor. So ngayon, dahil dumating na guys yung blessing natin kay Lord, eh, bibili na tayo ng bangka at regalo ni Dugong pa New Year niya sa kanyang papa.
Kangga.
Kaya yun guys, samahan nyo kami na pumunta sa papa ni Dugong.
Samahan niyo kami?
Let's go!
Yo.
So ayun guys, nandito na nga pala tayo sa bahay ni na Dugong. At eto nga pala guys yung lambat, tatlong bantasan na pinagawa ni Dugong nung nakaraang linggo. Galing din yan sa pagbablog namin, katas din ang pagbablog namin yan. At
Ang isang bantasan nga pala guys na lambat, pag ginawa mo ay gagastos ka halos ng 7,000. Kaya guys siguro lampas 20,000 yung nagastos dito ni Dugong sa tatlong bantasan na lambat na. Pero okay lang naman yung guys, at least may gagamitin na yung tatay ni Dugong. Dahil nga guys may lambat na yung tatay ni Dugong ay kailangan na talaga niyang bumili na bangkang di motor. Kaya eto na guys, tutuparin ni Dugong yung kahilingan niya ngayon New Year. Kaya syempre masayang masaya na rin si Dugong niyan, kita nyo naman oh.
Ayan. Tay!
<laughs> yan.
Ano
Yan. Let's go!
Kayo. Tatay!
Yan.
Ay, ako mga kain.
Ay, nakain pa eh.
<laughs> Nakain, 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 nakain.
Kain mo na.
Ano masasabi mo? Ano gusto mong sabihin na matutupad mo yung pagkakamotor?
Ayan guys.
Dili ka.
Hindi kayo. Ayan guys, matagal ng pangarap ni tatay na magkaroon ng bangkang motor. Sabi ko sa kanya, riregalo ko siya ng bangkang motor ngayong New Year. So ngayon, aray, natupad na. Bibigay ko to pangbili ng motor para sa magulang ko. And maraming salamat.
Hey!
Hey!
Para sa inyo, pambili niyo bangka.
Yay!
Kaway natin sila, kaway, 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 ganyan o, ganyan nyo, okay.
Yay!
Yeah.
Goods na, goods, goods.
Tapos ayun guys, naibigay na nga pala guys namin yung pambili ng motor bangka ng tatay ni Dugong, ay agad na rin kami dumiretso dito sa bilihan ng cellphone. Syempre guys, bibili nga pala guys ng bagong cellphone si Dugong at bibilhan din daw niya yung kuya niya kasi papasko na rin daw niya at pa New Year do sa kuya niya. Ito nga pala guys yung napiling cellphone ni Dugong, ayaw daw niya ng masyadong mahal kasi yung mga matitirang pera daw sa kanya ay gagawin daw niya ay mag-aalaga daw siya ng baboy. Okay na okay na rin daw sa kanya to para lang daw guys mapanood niya yung vlog namin ng malinaw. Syempre shoutout din nga pala guys dito sa mga sales lady dito sa binilhan namin ng cellphone na napakabait talaga. Syempre guys, salamat din at nakilala kami nila ni Dugong. Grabe, tuwan-tuwa talaga rin kami sa part na yan. May nakaka-acknowledge din pala guys ng mga ginagawa natin vlog. Ayan, sobra talaga kaming natutuwa. Ito nga pala guys yung cellphone na ibibigay ni Dugong doon sa kuya niya. Sabi niya pa New Year niya daw doon. Ayan o, kitang-kita nyo, medyo nahihiyaya pa dyan si Dugong. Alam nyo naman guys, nabunga rin ito ng pagsisikap at pagtsatsaga namin ni Dugong dito sa pagbablog. Syempre, shoutout din nga pala guys dito kay kuya. Ayan, sa Bisayang Mangyan page. Grabe, suportahan natin yan guys.
Kunyari, model. Yun o. Yun o.
Bago nga pala guys matapos tong video na to, gusto ko lang magpasalamat dito sa Soul Sister Charity na nag-invite sa amin sa Christmas party nila at sa meet and greet. Grabe, sobrang daming food trip dito. May mga natanggap rin nga pala guys kami mga regalo at grocery dyan, kaya tuwang-tuwa kami ni Dugong. Kasama rin nga pala guys namin si Ate Mendorenya dyan, no? Kahit guys konti lang kami naka-attend dito, grabe, sobrang saya talaga at napaka-solid. Syempre bago matapos tong taon na to, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga tropa ko na tumutulong sa amin. Kaya hanggang dito na lang muna guys, kita-kits na lang ulit bukas.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>